Hala, bongga! May iniwang pagkain at customer natin. Kain natin to. Good morning, good morning, good morning. Ano na liwat dayon? For the situation, maglilimpyo kita hin room kay may dalag check out. Mm. Tapos, pag-abri ko nga din room, oh my God, nagsasasara nga syempre may daniragin bilin na pagka, oh, <laughs> ay, kakakaon na lang kita, makaka-snack kita libre. <laughs> Ngan syempre, sana kita mag-snack libre, panunggalon ta anit mga punda, kaysa sa liwanan ta, kay magpuyit-puyit na. <laughs> Era siguro gipapanhinis it era mga kuaa, aram ka na kung mga ano ito hiya. <laughs> Siyempre, pati taklap atong babalyuan. Oh, may nakita ko na kimpit. Nabili ni Inday, niya kimpit, niya buhok. Agi, nabata, bi pinamining at kimpit niya pupait niya gugurunggong. <laughs> Nagkakimpit lugod ako niya nandiri oras. <laughs> Kan siyempre, ato lot sasaliwan iton cover it kama ton, cover it kama kay dini nagkaka nagkakakulang mga kuan, mga mga taribo sa ani dinhi nagkakabibilin. <laughs> Di ba? Kailangan itong balyatan ng bago. Oh, para marisyo. Aton, aton ini niya na pagpapamutyo rin maupay para biskan ano nga nira, biskan pagbinay og dinit kama diri ma, malalakit it aton cover aton ka. <laughs> Putos tat kama. <laughs> Iba kasi di magkikiwa, di nakakapuroko. Kuan, sak nga sak yun nga wala hinungdan. <laughs> O, tiwa na kita. Yan na, aton kakaunon ang snack na libre nga gimbilin han aton customer. Mm, kararas. <laughs> Naawa na liwatak mga kita. Mm, wala pa niya stick. Sa siya. Upak. Oh, mm, kanam amay. Marasa siya, matamis siya nga kung amalo siya. Mm, sayang ang beer. Wala nila sa ni Henry the Horse in can. <laughs> Matugtog ako, ako ni niya kay wala pantulak. Kaya ako wala gibilin nila akon snack kun karasag kimpit ni Inday nabilin. <laughs> Kaon sige paspasi. <laughs> Hangol-hangol ka ha. Mm, sasabit kento mahiluan ka nga ni murag ka laana. <laughs> Okay, kita ini pasaylo at tabangan sa Diyos ang gunti ng mga Diyos. Mm, mm. Nga, mat kan yo sige. Mm, tatay kikika. Mm, mm. <laughs> Agi kita ini. Nagkikimad-kimad ak ngada kay bangin pa bumalik ang naka-check-in. <laughs> Waray wat na mawurog ko magyakan na ako, nagkakalakat na hira. <laughs> Bumalik niya, sigon ko na lang, gidlabog ko na, naglimpyo na ako. <laughs> Agi kita ini. Hmm? Di man ako mag-snack libre. Thank you so much. Usa pa la it na room ha, may pa iba nga room. Unta may nagyapon libre nga snack na ginbilin na aton. <laughs> Ano daw la? <laughs> Mwah!